Maulan na morning, guys. Nandito tayo ngayon sa bakery. At ito nga, nakita ko to si Kuya na parang wala sa sarili. At mamalimos. Nanghihingi siya. Sabi ko, pagkain lang ako. Gusto mo ka ako, pagkain na ibibigay ko sa'yo. Okay daw. Sabi ko, sige, kung gusto mo kumain, alika, bibili tayo ng pagkain. At pumunta nga kami dito sa kantin. At ang nakakalungkot po ay pinagbawal na po ako na magpakain ng mga pulubi dito sa kantin. Kung gusto ko daw, i-take out ko na lang, ipadala ko na lang sa mga homeless. Kaya ayun, tag-take out ako. Nalungkot ako kasi ayun, may pinapakain pa ako dito na isa. At pinapaalis niya na. Hindi ko naman mapaalis-alis. Gawa nga ng kakakain din. Kakakain, ayun no. Kakakain lang din. Hindi pa siya tapos masyado. Pinapaalis na. So ito ngayon, medyo na-stress ako that time. Hindi ko alam kung paano ang gagawin ko. Pinakiusapan ko yung homeless. Sabi ko, tara na, alis na tayo, kako. Inano ko na nga lang yung ano, sabi ko, mamamalimos, samahan ko kako kayo. Ayun nga, tinake out ko na yung kay kuya. Nakakalungkot po kasi di na ako pwedeng magdala ng homeless dito sa kantin kasi ayaw na po ng may-ari. Sobra po akong nalungkot sa bagay na yun. Maraming salamat po sa panonood ninyo at ingat po tayong lahat. Hanggang sa muli po sa susunod na video. Thank you so much.